Para tanim na yung cucumber. Ang tawag sa Tagalog? Sa tuwa. Bunga oh. Ang mga bunga mga idol. Is pa yung kilong pipino. Hindi ko alam, inigpitas ko na bak.
Guys, slide ko 3 guys no.
Nakataka kaso lang wala pa. Maliit pa yung bunga niya, hindi pa mataba, Gino. Ano, dyan sa kilid. Mga harvest. Harvest na ako kay sa kalata man eh. So, mataas na yung agi mo.
Ugman.
Bukas mo to ano? Bukas mo sasalin kasi Rasaw na ba?
No, nagkamera ni.
Rasaw no.
Wala.
No.
Wala man. Oh.
No ba kana?
Yaw, dali.
Bro, samtang nagtanim ako ng gulay, may tanim ng prutas.
Aman. Ano sini?
Durian. So sa lahat mga viewers ni Gcash ko yung pipin, cucumber ko kasi brato sa amin.
Ber?
Oh.
Kukumbi yan tawag yan.
Hindi pwede mapasok sure sa Gcash kasi ba yung cucumber, walang ba.
Nakita tayo naman guys, ito Pino. So kabla bukas dito naman.
2 ka oras.
Asa man dapit? Bakit ang liit lang to? May hantik.
Alitang.
Ito lang makay. <laughs>
Ano, pang bigay na. Pambili na si Emilio.
May ano na?
Oh, naman yung bunga.
May magkilo tol.
Oh, baba lang yung
Ay, baba yung kilos na pipino. Uy, may bu. Diyan.
Bunga.
Ah, dyan pala si yung hang, meron tayo ng sila.
Buhay dito din.
Hmm?
Ito yung
Bunga na guys, oh. May bunga.
Saka yung ampalaya.
Ha?
Hindi lang. Cucumber doon sa baba. May last nagbigay sa akin ng cucumber ba?
Ah, asan to nimo itanom? Look, yaw, guys.
Isa ka.
Oh. Gihan jud guys si Kuya Bert guys.
Ha?
Kugihan. Musulod guro to dito. Bawal man ni sa makuan. Mana naghang mo na ang cellphone. Nihang yung cellphone ko.
Di kuan ko. Ito yung pag paibot-butan ko. Para malinis talaga.
Ah, ito no. Tantang mo.
Dili sa lang una kamuton na na.
Ay kamot.
Kani gamitag sabot no. Oo. Tapos iyabi madala sa hindi madala sa kuan ba? Diyan mo ilagay sa kutsi.
Gilid.
Ganito yung ano. Ano pag ibot ba ilalag mo. Ano mo? Para tanim na yung cucumber. Ang tawag sa Tagalog? Sa tuwa. Bunga oh. Ng mga bunga mga idol. Is pa yung kilong pipino. Hindi ko alam inigpitas ko na bak.
So guys, mag-slide ko diri guys no.
Taka-taka kaso lang wala pa. Maliit pa yung bunga niya, hindi pa.
Mataba, Gino. Ano, dyan sa kilid.
Tol, mga pila ni kasako, tol?
Mga harvest. Harvest na ako kay isa kalata man eh. Masagbot. Linisan ba kay kasi nag-isa lang ako. Makapira ka, so may panglibor ako. Sa'yo na lang. So pumunta DJ dito mga idol kasi
Oh.
diyan ka lang ha.
Ay, dali ra tol no. Katulog.
So kawa talaga.
Ano sa kuwan, tol, eh?
Huh?
Dino, tol.
Para may masahe siya pa uwi. Ano, maganda yung tubo niya. Umabot na sa itaas yung So pwede mo ganito yung gagawin mo kay may ano siya ba? Ha? Dago nga, sabot. So yun mga kaling pagtanim. Ito. Mahaba na taga ng dahon. 25 or 27 days. So tinuro ko dili na po, Jay. Dili na po. Ano pa diha? Ha? Okay. Oh. Yung hapon.
Kaming bunga guys sa ilalim. At ito guys, mga 7 days pwede na plus. Hindi pwede na. Buka ano. Ilang araw guys, mga ilang araw kunin. Kunin tayo ng cucumber kapag para makita yung bunga. Marami pang tatlo, apat, lima, anim, pito. So ang kanyang bunga no nga maano. Ha? Ng ano yung cucumber. So yung idol niyo. Tuloy ang adan god. Ay panglamas ba kilaw pipino na iloy adan di. Anda kaya adto tanap ta sa paliha ko. Ay, may Oh.
Pero itaas na kayo kung agyo.
Lang,
Pa may 20 minutes.
so, mataas na yung agi mo.
Ugman.
Bukas mo to ano. Bukas mo sasalin kasi
Bukas na nat. Ako ni ko anong guys no. Mo gani.
Nakasong na ba?
Mo nagkamera ni.
Nakasong na.
Wala.
No.
Wala man. Oh.
No ba kana?
Limit raman. Zoom ratio limit. So bukas guys, dito muna ako bukas guys no. Kasi galing po tayo doon sa kabila. Ito po yung ano natin, sideline muna ako kay Kuya Bert. Ay, delikado pala yan tol no? Pag ano itak yung ito guys oh, may mga pipino guys oh. Hmm?
Yung bola yung ano niya ba yung puno.
So guys, mag
Ano, marami ng mga bunga sa ilalim.
Spray rin mo tol?
Ito, sprayan ko. Linis. Kaso na wala na akong pang-spray. Hindi na ano yung iba.
Ganito mag-alaga ng PPD.
Hmm?
Ah, araw-araw dito kayo kay ang hindi makaakyat. Akyatin mo. Akyat ba?
Kailangan talaga makaakyat siya.
Kasi masira yung bunga niya kapag hindi mo
No, araw-araw talaga na kailangan talaga magpunta dito.
Pag bunga no, baga bulak ko.
Ha? Sa mga buti nga nakarating tayo dito kay Kuya Bert.
Pangpang ah.
Pang din. Antay butas gud. Antay butas.
Kung sibuyas o bagong tanom.
Ay, oh.
Okay pag ano sa dahon yan.
Mamatay ba kung walang tubig?
Oo. Oh, malaki ng bunga sa ibabaw.
Ayan guys, oh. Ha?
Sa taas. Maraming bulaklak.
Sa itaas? Maraming bulaklak. Itong bulaklak guys, ito na po yung pipino. Na mag-create po siya ng ano.
Oo, yung fruit niya. Pero fruit siya bago siya.
Ito guys, oh.
Fruit siya una bago siya mahimong bulaklak.
Grabe. Hindi siya gaano. Baba muna kami guys.
Madilim hapon na.
Kaya hapon na guys. Si Kuya Bert nakabutas, ako wala. Butas na ta diri atol no. Ma
Dala sa usog ron.
sugnod. Kuha sa si Kuya Bert o sugnod. Ayan no, sa mga viewers natin dyan, channel, please naman mga tol, paki-subscribe itong YouTube channel. Tulong na po yan sa akin, no? At sa mga silent viewers ko dyan, pasensya na dahil sa ano, kakulian sa buhay natin. Kaya alam nyo naman yung hindi lang natin sasabihin ang lahat. <clears throat> Ah, tol.
Gusto magtanim ng pipino.
Apay bakante dire tol.
Ay, bakante, problema ay Similya lang ba?
Similya. So guys no, sabi ni Kuya Bert, may bakante pa daw dito sa ano, dito sa lugar na ito, pero yung kulang na lang is
Yung buto.
Itong camera bay, mura magni-blurred man.
Ikaw na eh. Nakasum na
Yung ano guys, no, similya ng
Buto.
Buto.
Buto sa Tagalog yun.
Buto. Liso. Yung liso guys.
Yung liso, yung buto.
<laughs>
Buto yung tawag. May pangbili kayo ng buto. Pwede mo patanimin si Tatay Rudy dito para kasama namin Tatay Rudy.
Asa may bakante diha?
Ano di oh, bakante pa na.
Ha? Kana diha? Okay ni diha guys, so bakante pre na diha guys, so kana oh, kana.
Bakante pa na pwede.
So pwede diha tol, pipino.
Oh, wait, pipino. Napagid. Rihanan lang niyo.
So guys, malaki pala dito guys. Oh, yung kulang talaga dito yung Ay, yung buto.
Buto. Tagalog or buto good?
Ha?
Tagalog.
Buto? 'Di ba yung buto kuan man yan? Yung bukog?
Kung sa Bisaya, sa Tagalog, yung mga buto ng ampalaya, buto ng kalabasa. Tagalog.
Buto.
Nakalagay doon sa seeds.
So guys, bakante pa dito no. Pero yung kulang talaga natin is yung similya. So pwede naman tayo dito guys no, magtanim dito oh. Dito guys oh. Pwede naman dito sa kabila.
Ito sa pinagtayuan, pwede taniman ito. Dagdagan.
Pwede din. Pwede pala dito guys oh. So kailangan
Wala na, mga 5 days patay na.
may similya tayo. Pwede na ito taniman at sa lugar nila Kuya Bert no. Pero
Mga 5 days. Malaki rin bunga niya, mga madali lang yung pipino.
oh,
Dagdagan ng 5 days, maka
piso.
3 days lang yung cucumber, 5 days na kayong cucumber. Days, makapira ka na.
Grabe ang bilis.
Tanim ka ng ano, yung pala yung days bago ka. Ito yung 30
Mm.
kataas. Mahal siya, pero
Yan tol.
pagtan mo man.
Pero
Ni Kilvin. Ano, yung bandido.
Sabi
Oh, Kilvin, malaki yung tanim niya ng talong. Kita sa video i-upload eh. Habis mo. So galing ang araw kayo Harvest mati 27 days punta sa ano, finishing.
Guys, no? Kaya so doon na kami ngayon guys. Ito na ako guys. Nakatip muna dahil ha? Nandun pala yung dire guys. So ito. Uy, bukas. Uy, bukas. Ha?
Ikaw kayo.
Lain po. Dili.